Hello, assalamualaikum. Magandang hap magandang hapon po sa inyo. So, uh, nag-live tayo ngayon saglit kasi manawagan tayo. Baka sakaling mayroong uh, mabubuting puso dyan na mga O F W na sa loob po ng immigration dyan sa Riyadh.
It's okay.
Okay? So, uh, meron pong apat na O F W ang naiwanan ng eroplano dyan po sa Riyadh kahapon ata. Dapat uuwi na sila ng Pilipinas sakay ng Flynas, pero nagkamali sila ng pinuntahang gate. At hindi nila tiningnan siguro yung boarding pass hanggang sa huli na nang malaman nila na mali pala yung gate na napuntahan nila kaya hindi sila nakasakay ng eroplano. Ngayon, nandoon po sila sa immigration. Yung isa nakalabas muna, nakabalik sa amo, napayagan. Samantalang itong tatlo nandito ngayon sa loob ng immigration. Hindi pa kumakain. Hindi ko alam kung... Ate, mga Bisaya ba kayo? Ha?
Ano ako, sir, taga Davao. Oo, Bisaya.
Oh.
Ikaw, taga saan ka, day?
Mm.
Ha? Antique siya, Manila.
Manila, Antique.
Yung isa, Pampanga, yung, oo, yung isa, Pampanga.
O sige ate, iharap ko, iharap ko kayo sa live ha, para pag may makakita sa inyo, mabigyan kayo ng pagkain dyan, okay?
Andun sa baba. Okay, kuya.
Okay.
Ito, sir.
Na, paano naiwan? Eh, tanungin natin sila. Ewan ko kung may pagkatalat-talat itong mga ito. <laughs> Uy, lamang kayo ate. O, ito po. Ayan. Apat po yan sila. O, ate, huwag kayo magtago. Asan na? Para, mak- para makita kayo. Hindi lang, ha? So, ayan. Sila po ay, okay, hindi lang.
Umiyak yung, umiyak yung isa.
Sila po ay hindi pa kumakain since kahapon. Nandyan po sila sa Terminal three. Sa loob po ng immigration dyan sa Riyadh. At naiwan sila ng eroplano. Ate, paano kayo naiwan ng eroplano? Anong nangyari?
Yung sa ano, sir, yung sa, bo, sa boarding pass, nag, nagka, ano eh, nagkalito-lito. Yung flight namin is sa Flynas three oh six.
Hmm.
Tapos dito kami pinaupo sa three oh four, three, ah, three oh three, three oh four. Ya, tapos tinawag na pala dun sa mga four, four thirty M yung, ah, four, four thirty P M yung flight namin, tinawag na. Tapos nagkasunod-sunod na yung tawag, hindi na namin.
Okay? So, ibig mong sabihin, ate, dapat four o'clock ang flight ninyo pauwi ng Pilipinas kahapon.
Oo, fly na, Flynas, four thirty.
Flight, pero doon kayo sa ibang gate umupo. Ate, bakit hindi niyo tiningnan yung boarding pass ninyo? Nakasulat naman doon kung saan kayo pupunta na gate. Nakalagay naman doon. Hindi niyo ba sinilip yun?
Sinilip, sinilip namin niya, tapos nagtanong agad kami dito sa mga staff niya, tapos sinabi niya, dito lahat pa flight ng Flynas. Nasabi ko, bakit dito na iba din sa, may iba din sa ano sa gitnang upuan, may iba din.
Mm.
Siya lahat, siya lahat yan, pa-flight ng Flynas, dito na kayo upo. Tapos sinawag na yung ano, pinunt-, pinuntahan namin. Ayun na, na-delay lang kami ng minutes, ata, nakano na yung aeroplano, nakalipad na. Tapos doon, bumaba kami sa immigration, pinaano kami, humingi kami ng tulong. Tapos sinabi nila, pabook na naman ang ticket daw. Kontakin yung mga amo at saka kung sino ba ang makakatulong sa amin.
Ate, apat kayo.
Eh, nandito kami, hindi kami pinalabas.
Malaking, malaking, malaking bayarin sa eroplano po yung babayaran ninyo. Hindi nyo ba naisip yon?
Sir?
Hindi ba nyo naisip yon? Anong sabi ng agency ninyo? Magbabayad ba sila ng panibagong ticket ninyo?
Iwan ko sa kanila, sir, pero sa akin, pag yung na, na ano na ako, naiwan ko na ng eroplano, yung employer ko, tinawagan ko, yung employer ko na lalaki at babae, tapos anak niya. Kaya sinabihan niya, bakit nagkaganon? Tapos in-explain ko, sir, pero pag-explain ko, andun ako sa immigration para ma maanohin din sa mga ano ba, sa mga staff din. At doon, nag-usap sila niya. Tapos sabi ng ano ko, sabi ng amo ko, siya, huwag kang magtaka, pabook ka namin ng ticket. Kaya mamaya, flight ko mga eleven.
So, ikaw makakauwi ka na.
Pero connecting flight.
Pero yung isa, yung kasama mo maiwan.
Yung, oh, apat, apat kami, sir. Yung isa, kinuha na niya kanyang amo. Lunes na daw yung ano niya, flight niya.
O, flight niya.
Para safe siya, kinuha siya.
Oh.
Niya itong isa, iwan ko ba, wala pa daw. Under of ano ito, sir, eh. Takas ito eh. Uh, under of, ano ito?
Yan, yan ba yung tinulungan ko galing sa, sa Bata?
Ano ka ba eh? Polo. Polo siya galing.
Yan nga, yan, yan ba yung tinul- yan ba yung tinulungan namin dati sa Riyadh, sa Bata?
Niya yung isa,
Sabi niya, nagsabi.
ikaw ba yung tinulungan ni sir sa bata? Ah, ikaw? Oo, siya daw yun, sir.
Yan yung pinakuha ko sa Batan dati nung nagtakas yung mga yan. Ha?
Ikaw ba yung pinukuha sa bata? Siya daw yun, sir.
Diyos ko, ate, ikaw talaga. Ano man, ano ba nahitabo sa inyo?
Umiyak siya.
Ay, katalatala. Ngayon.
Uy, ano, oh, may tatanong si sir. Huwag ka lang iiyak, ano, ano yan?
Huwag ka nang iiyak, ate. Ano ba mangyayari sa inyo? Naiwan na kayo ng eroplano. Kaya nga tayo, ano, para may mga taong mag, mag-provide ng pagkain sa inyo dyan. Saan kayo banda?
Dito po sa ano, Starbucks banda po.
Ate, kailangan makita kayo para at least malaman kung saan kayo pupuntahan dyan ng mga O F W dyan. Sa yung mga Pilipino dyan. Para mabigyan kayo ng pagkain.
Po, sir.
Kahapon pa kayo hindi kumakain dyan?
Thank you, sir.
Ha? Kahapon pa kayo hindi kumakain?
Po.
Kahapon pa kayo hindi kumakain dyan sa airport?
Kahapon pa po.
Wala ka bang ticket pamasahe pa uwi ng Pilipinas?
Wala po.
O mamaya kakausapin ko ang, uh, ang labor. Kaya lang Sabado ngayon, wala pang trabaho ngayon dyan sa Riyadh. Bukas pa ang pasok. So maiiwan ka dyan. Yung isa nasaan na? Nasa baba pa ng immigration.
Opo, sir.
Diyos ko naman ate, anong ginawa ninyo? Ay, sumakit ang ulo ko sa inyo mga ate. Apat kayo. Alam nyo kung magkano pamasahe ng eroplano pa uwi ng Pilipinas, di ba? Tapos ikaw, distress ka pa.
Mamaya po, yung ano nila, yung flight po.
Kaya na nga, ma- maiwan ka na isa, yung isa nasa baba pa.
Nandun pa po sa baba kasi hirap siya mag-akyat.
Ay, nako mga ate. Diyos ko naman. Taga saan ka sa Pilipinas? Taga saan ka?
Antique po.
Antique. O, sige. Baka may mga nanonood ng live natin dyan ngayon. Eh, pakipuntahan na lang dyan sa, sa loob sa immigration. Sa Terminal three kayo?
Opo.
Oo.
Opo, dito po.
Oh, sige. Ay, pakita niyo yung picture mukha ninyo para nakikita kayo, nakikilala kayo ng nandiyan dyan. Huwag, huwag na kayong mahihiya. Wala na, andyan na yan. Naiwanan kayo ng eroplano. Apat pa naman kayo. Ikaw yung tinulungan ko dyan sa bata na, na, na tumakas sa agency.
Opo, kami po yun. Lima po kami. Ano, sa bata po.
Oo, yung, oh, yung pinakuha ko sa mga ano. Oh, sige. Okay lang. Ako nang bahala. Tatawagan ko ang ano, tatawagan ko ang uh, M W O bukas. Kaya lang, mag-stay ka muna diyan sa airport. Okay lang. Sabado ngayon, walang pasok ito.
Opo, okay lang po.
Sige lang, uh, okay na yan. Wala na magsisihan. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, ilang beses na ako nananawagan sa iba pa. Naku, ilang, hindi lang kayo yung mga lumapit na sa akin na naiwan na eroplano. Ang dami nyo na. Hanggang ngayon, hindi kayo mag, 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 magdala.
Ayun.
O sige lang, mag-stay ka na lang dyan sa loob ng immigration. Maghahanap tayo ng magpapakain sa inyo dyan. Okay? Kasi hindi na pwedeng pumasok yung tagalabas.
Opo. Opo.
Nasa loob na kayo eh. Ang pwede lang magbigay ng pagkain ninyo, yung mga nandiyan dyan sa loob na naka-duty.
Si ano po.
Okay? O yung
Si Sir Manuel, si Sir Manuel po kanina dito nag ano, pupuntahan niya sana ako kasi kukunin pero hindi po ako pwede makalabas.
hindi ka na pwedeng lumabas, ate. Pag nasa loob ka na ng immigration, o hindi na, kasi na-cancel na yung visa mo, natatakan ka na ng final exit.
Oh. Opo.
So wala na yun. Hindi ka na pwedeng pumasok dyan sa, sa Riyadh.
Oh.
Nasa loob ka na ng immigration, sasakay ka na ng eroplano. Ang kailangan lang yan, i-provide ang ticket mo. O yung baka may nandiyan dyan ngayon, naka-duty ngayon yan sa ano, Terminal three, sa immigration. Wala pang pagkain itong mga ito.
Oh.
Kawawa naman. Simula kahapon pa kahapon, mag one day na kayo dyan, di ba?
Wala po.
four P M kayo na ngayon.
Opo, kahapon po. Po, mga alas dos po.
O ngayon, o ngayon, pananghalian na ngayon dyan. Alas dose na ngayon dyan.
Tapos hanggang ngayon po.
Sige lang ate, may, may mga awa naman dyan, may mga kababayan naman tayo mag-ano dyan. So, ayan. So, sa mga, na, oh, huwag ka magpasalamat ate.
Opo, sir, salamat.
We will just do our best to help you. Yung isang kasama mo, eh, magpakita ka kasi ng im- paano nila makikilala ikaw kung ganyan nagtata...
Ayan.
Hindi.
Yes, sir?
Ayan, ayan, ayan. Pakita mo yung mga paggumumukhaan itong mga to. O, ayan. Mm. Sige.
Ano?
Para makita kayo dyan, mapuntahan kayo dyan. Nasaan kayo banda dyan sa immigration?
Dito kami sa ano, three oh seven kami nakaupo.
Wala, at saka ano po?
Ano no?
three oh seven po.
three oh seven, sir. Dito lang malapit sa pababa, dito lang malapit sa immigration. Sa taas, second floor.
Sige. Ate, pamati ha. For sure yan. May, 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 for sure, may, may kasalanan kayo dyan dahil hindi nyo tiningnan yung boarding pass ninyo. Kaya kayo napunta sa ibang gate.
O, sir.
Nagmarites, marites.
Kasalanan po namin.
Baka naman, baka nagpasuroy-suroy pa kayo dyan. Nagdawar-dawar pa kayo.
O, ito po.
Jesus lang.
Nakaupo lang po kami sa waiting area na yun kasi yan lang sabi sa amin na siya lang po yung
Oh, tapos nagmarites. Yun na nga nagtataka nga ako sa inyo eh. Bakit kayo nakikinig sa mga sinasabi-sabi ng iba na dapat sa mga Pilipino kayo nagkausap? Ang dami niyong kasabay na Pilipinong umuuwi ng Pilipinas. Diyos ko naman kayo. Tapos tinin, hindi nyo pa tiningnan yung ano nyo. Sa mga ibang nanonood ngayon, ano, ayan. Oh, ayan po. Pakiusap sa inyo. Ilang beses ko na sinasabi yan. Laging presence of mind. Pag hawak ninyo ang boarding pass ninyo, tingnan niyo yung gate ninyo kung saan kayo papasok para hindi kayo nahuhuli. Dahil mahirap po pag naiwanan kayo ng eroplano. Ibig sabihin, bibili na ng bagong ticket. Alam niyo kung magkano ang ticket ngayon? Hajj pa ngayon. Napakamahal ng ticket ngayon.
mahal.
Mahina ngayon ng tatlong libo. Mahina ngayon ng ano, fifty mil na ticket ngayon. Buti sana kung tapos na yung Hajj. O baka meron dyan mga kababayan tayo na nandyan sa loob ng immigration, naka-duty ngayon. Baka naman po pwedeng papuntahan lang itong uh, mga kababayan natin na naiwan ng eroplano kahapon. Apat yan sila. Yung isa nakuha ng employer pero yung tatlo nandiyan pa sa immigration.
Dapat na magawa tayo.
Hindi pa kumakain.
Magawa ulit.
Sa naman tatanong, bakit sila naiwan ng eroplano?
Kaya kailangan talaga mag hindi ako mag ano ng abay.
Ang, ang, oh, sa mga nagtatanong, bakit daw naiwan ng eroplano itong apat? Ang sabi nila sa akin, sila daw ay pinaupo sa ibang gate. Hindi nila napakinggan kung tinawag na yung gate nila hanggang sa umalis na yung eroplano at sila ay naiwan.
Pinahintay.
Hindi ko alam kung may pagkatala-tala itong mga ito.
Yeah, ano nang eroplano?
Uy, lamang ate mga... Ta- <laughs> ate, ang tinuod ate, tala-tala, baka nagmarites pa kayo kaya kayo naiwan ng eroplano dyan.
Kasalanan po.
Diyos ko naman kayo.
Ah?
Nag, nagmarites-marites pa kayo siguro. Hindi kayo namati sa mga tinatawag sa inyo. Kaya tuloy hindi nyo narinig yung...
Hindi, hindi. Hindi po sir kasi ano, nakaupo lang talaga kami. Dami na namin.
Yeah, that gumagawa ng i-travel ng ano ng mga ano natin, mga kababayan natin.
Oy, bakit hindi nyo narinig yung tawag sa inyo ng ano? At saka bakit hindi nyo tinik maigi yung gate ninyo?
Kasi nga po yung Yung isang kasama namin, wala siyang e-travel. Kaya nagtatanong siya po sa amin. Kasi hindi niya po alam. Maya-maya, meron na naman nagkakalapit sa amin. Eh, maya-maya naman. Meron na naman kasi daming nag-e-travel.
Kaya nga, uh,
Ano na yung e-travel na?
mga, mga ate, kahit anong klaseng problema ang pumasok sa inyo, kahit sabihin nyo kayo ay kinakawawa or whatever, dapat nasa loob kayo ng, ng airport, presence of mind, para hindi kayo naiiwan ng eroplano.
Narinig ko. Opo, sir.
Malaking pera po iyang ano niyan. Okay?
Opo, sir.
O, mag-ingat kayo dyan.
Opo po, sir.
Okay? O, basta, uh, dahil, o, kahit uh, we will do our best para sa ano.
Salamat po, sir. Maraming salamat po, Sir Dong.
O, excited lang kayo talaga, kaya ganyan.
Yes, sir.
O, di ba? Excited umuwi.
Sir?
Excited umuwi, no?
Opo, sir.
O, so, nagmarites, nagma,
Opo, sir.
Excited pero nakadismaya.
oh,
Kailangan na sir magpagamot sa Pinas.
excited na nakadismaya. Ay, lamang kayo talaga. O, sige na, at mag-ingat kayo dyan at uh, hopefully makauwi kayo na, ano. Sa mga nandiyan dyan po sa airport, yung mga naka-duty dyan ng mga kababayan natin, baka po pwedeng pakipuntahan na lang po sa immigration sa Terminal three. Itong dalawa, dahil hindi pa ako kumakain yan kahapon pa. Tapos yung isang kasama nila, nasa ibaba pa daw ng immigration, hindi pa rin nakaakyat dyan. Samantalang yung isa, kinuha ng employer. So, ang claim ng dalawa, mali daw yung napuntahan nilang gate at hindi nila narinig yung tawag ng, ano, ng uh, boarding na. Nalaman nila, nakaalis na yung eroplano. Diyos ko, mga ate. O, ayan. Sa mga iba pa nating kababayan, Diyos ko po, presence of mind, presence of mind. Malaking pera po yun na naman ngayon. Parang naalala ko na few years ago, may naiwan din na apat. Ito, nasa loob na ng immigration, sasakay na ng eroplano, mali pa yung pinuntahang gate. Inamin naman nilang mali yung napuntahan nilang gate. Nagtanong-tanong daw sila. Sabi ko, maraming Pilipino dyan at merong boarding pass. Tingnan ninyong maigi yung flight number at kung saan yung gate. Yung flight number nasa malaking screen, nakalagay doon kung anong gate pupunta. Hindi po dapat ganun ang ginagawa ng mga kababayan natin na mag-umaasa lang. Huwag po ganoon. Presence of mind dapat alamin ninyo kung saan kayo sasakay. Ngayon, problema ngayon yung apat na yun. Yung isa, kinuha ng employer. Yung isa, mabuti mabait yung amo, bibilan ng ticket, magpa-flight mamayang alas otso ng gabi. Samantalang yung isa, distress ito na sabi nga niya, isa raw siya sa mga pinakuha ko doon sa Bata. Natulungan ko na ito doon sa Bata na, na, na tumakas. Pinakuha ko po sa team ng uh, Kaagapay and dinala po sa Polo. Ngayon, flight na ngayon ato kahapon, hindi naman nakasakay. Kaya may distress na naman.
Sakit na naman. Okay. So yung isa naman daw nasa ibaba pa ng immigration. Kaya yun lang po. Please, pakisuyo sa lahat. Iwasan po ninyo yung sobrang excitement. Dapat focus po. Hindi po dahilan yung bugbong masakit ang katawan, pagod, kahit ano pang dahilan. Pagdating sa airport, dapat po ang presensya ng inyong pag-iisip ay nandoon para hindi po kayo magka-problema. Okay? So yun lang po. Isang magandang hapon po sa inyong lahat at uh, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Please, yung mga naka-duty po doon sa airport po sa Terminal three dyan sa Riyadh, baka naman po pwede. Ang kanilang eroplano po sasakyan dapat ay Flynas. So pwedeng papuntahan na lang para mabigyan po ng pagkain dahil hindi pa sila kumakain kahapon pa. So yun lang po. Isang magandang hapon sa inyo lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami po sa O W A, nandito po kami palagi nakatutok po sa inyo. Lagi po tandaan yan. Huwag po kayo manghinawa sa amin. At ang O W A po, agresibong tumutulong. Ito po si Ka Bong.